Lang namin doon kanina sa ano.
Hi mga kamama bear, ayan na, dumating na yung kulang sa amin si Sis Lori with
Kaya lang malamig na kanina pa umaga nasa ref. Galing ka na.
with ayan.
Boyfriend ah. Yo, landi?
Ay, ayan, sana all. Ayan, kararating lang nila.
Ang tagal ah.
Mainit-init pa yung balat
Malandi na naman.
Walang pa-welcome ah.
nila sa sikat ng araw na sobrang tirik ang init sa labas.
Lagot sa akin itong mga to eh.
Ayan. Kasi marami na kami na vlog, silang naiwan.
Oo, yung andok.
Yung andok.
Ang layo ng nilakad. Gutom na gutom ako.
Yan.
Tapos ang bagsak namin kay andok.
Oh, andok din.
Natakot sa presyo. Ano? Natakot sa presyo.
Napaka, napaka, napakayayabang pa, dire-diretso.
Ang ganda ng pasok namin. Eh, pasok eh. Teka, sabi ko pasok. Eh. Tatanungin ko muna yung ano, ano mga menu tsaka magkano. Pasok ko nasa counter. Sir, ano, ano nyo, magkano? Ganun.
Ano naman siya?
Maya-maya ako, lumalabas na si...
Lumulusot doon sa isa. Lumulusot doon sa isang pinto.
Ang sabihin mo, yung unang pinasukan namin mali. Yung pala, doon, ano, ah, eat all you can.
Dasan.
Eat all you can.
Hindi, buffet din yun.
Buffet din, pero eat all you can. Pero, 600 mahigit.
Dasan yata yun, dasan.
Maya-maya, lumusot dito sa kabila.
Akala ko, u- uupo na sila doon. Yung pala naman, di ba pala yun?
Mm. Tapos nung doon the sand na, tinignan yung menu, bawat isang u- ulam, eh, nasa 200, 300, tapos may
500. 500.
Malalaki naman yun.
500, oo. Maya-maya naglalabasan na isa. Sabi ko, nasaan na yung mga kasama ko? Muatras na akong gano'n.
Sa taas, sa taas yun eh.
Ah, grabe talaga itong mga to.
Taas yun, di ba? Yung villa. Oy, ano, nakatutok.
Eto na ang aming second, ano, OOTD.
Outfit.
Ayan. Colorful daw po, ayan. Yan.
Mike.
Tubig mo.
Si Sis MM.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Si Sis Jazz. Asan ang colorful mo, Sis Jazz?
Hi!
Tayo ka.
Ang colorful.
Hindi, printed!
Ayan, yung printed mo.
Printed
Mamaya na.
Oh, printed.
tayo.
Ayan. Tsaka si Sis Tess. Ayan. Sara-sara ang ano, dibdib, ha? Bawal daw yan.
Teka, teka man, teka man, teka man.
Conservative ang lola.
Conservative ang mga lola. Ayan.
Ay, yabang nito. Picture na yan, sister.
Game. Hindi, ano lang to, pang ano lang.
Yan, ano sa baba? Si Mike, nakasalubong namin.
Sal muna kami ngayon dito. Habang malamig-lamig pa yung panahon. Ayan. Pasyal-pasyal muna kami dito. Oh, Mandarin Bay Resort and Spa. Yan. Ayan. Available. Seafood.
Pwesto daw, pwesto.